Kumusta mga bata? Narito na naman si Teacher Angie. Bago tayo magpatuloy, inaanyayahan ko muna kayo sa isang maikling panalangin. Iyuko natin ang ating ulo at ipikit ang mata at sumabay sa akin. O Diyos na malaking awa, gawin mo akong mabuting bata. Ilayo mo ako sa sakit at masama. Salamat sa iyong mga biyaya. Tulungan mo si ama at si ina, lahat ng kapatid ko at mga kasama. Amen. Handa na ba kayo sa bago niyong matututunan sa araw na ito? Ang pag-aaralan natin ngayon ay ang mga pangalawang kulay. Alam niyo ba kapag ang kulay dilaw at kulay bughaw kapag pinagsama ay magiging luntian o green sa Ingles? Ito ay kulay dilaw o yellow sa Ingles. Ito naman ay bughaw o blue sa Ingles. Subukan natin silang paghaluin. Yellow and blue mixed together makes the color. Yellow and blue mixed together. Ang kulay na lumabas ay luntian o green sa Ingles. Ang galing ano? Ito ay dahon at ang kulay ng dahon ay luntian o green naman sa Ingles. Green leaf, green leaf, green, green, green. Luntiang dahon, luntiang dahon, luntian, luntian, luntian. Sabayan mo nga ako. Green leaf, green leaf, green, green, green. Luntiang dahon, luntiang dahon, luntian, luntian, luntian. Mahusay! Ito naman ay parot. Ang kanyang kulay ay luntian o green. Hulaan nyo nga kung ano ito? Tama! Ito ay palaka na kulay luntian o green frog sa Ingles. Meron pang isa.
Charan! Ito naman ay bola. Bolang luntian o green ball naman sa Ingles. Isa-isahin nga natin ang mga kulay luntian. Parrot, dahon o leaf, palaka, frog, bola, ball. Ito ay mga kulay luntian o kulay green. Magaling! Ayan, alam niyo na ngayon ang kulay green o luntian. Ngayon naman, sabayan niyo akong kumanta.
Dahon, bola, ang kulay ay luntian. Parot, palaka, ang kulay ay luntian. Dilaw, bughaw, itong dalawa ang kulay. Pag pinagsama'y magiging luntian. Dahon, bola, ang kulay ay luntian. Parot, palaka, ang kulay ay luntian. Dilaw, bughaw, itong dalawa ang kulay. Pag pinagsama'y magiging luntian.
Magaling mga bata! Ang galing niyo namang kumanta! Tatandaan natin ha, ang dilaw at ang bughaw, kapag pinagsama, ay magiging luntian o green. Masaya ba kayo sa inyong natutunan? Hanggang sa muli, ako si Teacher Angie at nagsasabing, paalam!